Tinubok na nga po yung isang ancestral house sa barangay Paligsahan, Quezon City, kagabi. Mabilis na kumalat ang apoy, dalyari sa kahoy ang bahay. May detalye si Bien Manalo. Nabulabog ang mga residente matapos sumiklab ang sunog sa isang compound sa Barangay Paligsahan Quezon City bandang alas 11 kagabi. Kuwento ng isang residente, ang kanyang ina ang unang nakaamoy ng usok at doon na niya narinig ang sigawa ng mga kapitbahay. Uh, lumaba ako, nung pagbaba ako, nagawin ko na rin yung sulog. Tapos narinig ko na, yung babaybay natin na sinisigaw na sila, nasulog-sulog. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang apoy sa unang palapag ng two-story ancestral house na agad na itinaas sa unang alarma. Nagsimula po ang ating uh, sunog sa bandang uh, uh, ground floor po sa may mesa niyo. Uh, di umano, uh, at isa sa mga nasa na Dagdag pa ng BFP, gawa sa kahoy ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. So ancestral po, medyo eh. so, antik na mga, mga, components po ng tahanan na yan, No? Pasado alas 12 na ng hating gabi nang tuluyang maapula ang sunog. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa insidente. Wala ring nadamay na iba pang kalapit na bahay. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa tunay na pinagmula ng apoy. BN Manalo para sa morning show ng bayan, Rise and Shine, Pilipinas.